Dahil sa wellness break, ay finally nagka-time na rin ako para ako mismo ang magpinta at maglettering ng puntod ng aking great-grandfather sa father side ko. Pero bago ang lahat, new day, new D I Y! Maaga akong pumunta sa sementeryo sa Panitan Capiz para pintahan ang nitso ng aking lolo. At bago ang lahat ay prinrep ko muna, kinuskus ko yung mga natuyong kandila kagaya ng ugali ng iyong kakilala na merong toyo, charis. Kinuskus ko mabuti na lamang at nakakita ako ng broken tiles dahil wala talaga akong dalang gamit. Lately ko na nakita na meron at maraming mga tuyong kandila sa nitso ng aking lolo. Kaya kinuskus ko muna at syempre nagtaltalan yung mga pinta. Mabuti na lang at merong sobrang pinta para nakalaan talaga dito. O di ba? Usually, kapag undas ay nagpapalinis na lang kami at nagpapapinta. Pero dahil meron na kaming time to spend para sa aming wellness, ay naisipan kong maagang gumising para ako mismo ang magpinta. O di ba? Ay, how touching. Kaya bumili ako sa La Estrella ng maliit lamang na pinta na twenty-four pesos at brush na fifty pesos. O di ba? Konti lang. Maliit lang na halaga dahil kung iba yung papagawin ko nito, talagang mapapamura ka sa presyo na super mahal. Mabuti na lamang at kahit papaano ay meron akong ideya at natutunan ko na rin kung paano ang tamang paglettering. Dahil sa experience ko, sa... pero hindi ko akalain na mahirap pala maglettering. Nakakangalay pero wala kang choice dahil naumpisan mo na, dapat nating tapusin. O di ba may nagbibigay pa sa akin ng flyers para daw sa safe na pag, pagselebrar ng undas. Oo. Sa pagpipinta, dapat paunti-unti lamang ang paglalagay ng pinta. So dapat i-brush mo yung, yung sobrang pinta sa lid ng container ng pinta. Paunti-unti lang, kagaya ng paggamit mo ng makeup. So tinatap mo yung brush para yung dumikit lamang, yun lamang ang ilalapat mo. Ganon din yan sa pagpipinta, sa paglelettering. Yung dumikit lang sa brush, yung ang ipapahid mo. At kapag wala na, ulit, i-dip mo naman yung brush, then i-brush-brush mo ng konti para hindi dumaloy o kumalat yung mga pinta dahil magiging messy yung gawa mo. Papangit yung gawa mo. Yan ang natutunan ko sa aking parent na talagang nagpipinta at nag, nag, nag-lettering. Yun lang for today's video.